Sa loob ng maraming taon, minamaliit ng mga kritiko ang J twenty ng China na tinatawag itong kopya lamang, isang stealth fighter na umano'y ginawa mula sa ninakaw na blueprint. Totoo, kontrobersyal ang pinagmulan ng J twenty. Mga paratang ng nakaw na teknolohiya mula sa mga programang F twenty-two at F thirty-five ang nagbigay ng mantsa sa kasaysayan nito. Pinagtawanan pa ng mga kanluraning analyst ang canards ng J twenty na sinasabing nakakasira raw sa pagiging stealth nito. Subalit kahit ang mga konsepto ng ika-anim na henerasyong fighter, gaya ng America's N G A D, ay nagsisimula na ring gumamit ng katulad na tampok. Noong una, umaasa ang J twenty sa mga makinang galing Russia na pumigil sa buong potensyal nito dahil sa kakulangan sa performance at pagiging maaasahan. Ngunit ngayon, sinusubukan na ng mga bagong bersyon ang sariling gawang makina ng China, ang W S fifteen, isang engine na dinisenyo para sa super cruise at mataas na thrust. Ang J twenty na minsang nagsimula bilang anino ng mga disenyo mula kanluran ay mabilis nang nagiging puwersa sa sarili nitong karapatan. Sa pamamagitan man ng inobasyon o adaptasyon, ang makapangyarihang dragon ng China ay lumilipad na ng mas mataas kaysa sa inaasahan ng sino man ikaw. Anong masasabi mo? Salamat sa panunood.